Tapos ngayon, meron tayo dito. Ang gaganda ng mga ibon. Pasilip nga lang. Ay, dalawa na siya. Mga singko, ayun oh, may sumilip na dalawa. Dito tayo, medyo against the light tayo. Yun! Lumitaw, ang ganda, mga singko. Ayun, ang ganda pala niya. Ang maganda sa kanya ay bumubuhaghag ang ilong. Tingnan nyo, oh. Ang laki ng ilong. Itsura, ang ganda, oh, ang gwapo. Yung mata niya, para siyang tipler. Ayun, oh, may kumikislap doon sa pinakadulo ng itim niya, mga singko. Ganda ng ibon. Napakaganda na naman ng araw, mga singko. Ayun, oh. Ang sikat ng araw, eh masarap sa balat. Pag maaga pa. Pag ganito tanghali na, masakit na sa balat yan. Whew! Mahapdi! So ayan, bali ngayong araw na to, mga singko, dahil sikat na sikat ng araw, eh masarap natin videohan dahil nga maliwanag. Sarap natin videohan yung mga dumating sa atin ngayon dahil nga tingin ko eh wala akong nakitang mga blue bar checker. Parang wala akong nakita mga black check. Nakita ko dito halos may puti, off color. Mga singko, ito gustong gusto to ng mga tropa pips natin ng mga bata. Hindi lang bata, kahit yung mga binatilyo, minsan may mga matatanda pa, eh off color din ang hinahanap nila. Eh ngayong araw na to, eh ilan lang naman sila. Konti lang, pero mga off color naman sila, mga singko. Medyo magaganda, eh hindi naman ganun kamahal, mga singko, pero importante dyan, madali siyang ma-dispose, mga singko. Ang maganda dyan, hindi siya ganun tatagal dito dahil kakain na marami. Pag ganito mga kulay, mga singko, eh talagang pagkalagay ko dyan, wala isang araw, minsan talagang ubos dahil sobrang dami nang pumupunta dito. Mga tropa pips natin na nangangalapate, halos na yung mga bata, eh, puro off color ang gusto nila, mga singko. Puro off color. Ewan ko ba kung bakit. Kasi maganda kasi sa mata. Pero yung mga talagang nangangarera, blue bar checker ang hinahanap, mga singko. Pero ngayon, dahil nga puro blue bar checker ang dinala sa akin ng tropa pips natin kahapon na puro club ring, eh ngayon naman sa mga bata naman to, mga singko. Dahil nga, tignan nyo naman, no? Puro off color. May brown, may slate, may puti, may black, may black. Ngayon, sisilipin natin dahil meron akong nakitang medyo magaganda yung itsura. Maganda pa kulay. Saan ka pa, mga singko? Sa itsura lang, sa kulay lang eh. Sino bang hindi bibili niyan? So ayan, mga singko, habang nagpapakain tayo, eh, meron akong napansin dito. Ayun, oh, yung ating barb. Ayun, nandiyan pa nga na kayo. Medyo kumakain na, pwede na hiwalay. Yung ating barb, eh, nagpisa na siya, mga singko, yun, oh, meron na siya isang ulit na inakay. Ito yung kanyang shell. Bali gagawin natin, eh, hihiwalay natin yung anak na. Pwede na natin hiwalay dahil eh, medyo malakas na pala siya kumain. Kasi baka magulo yung bagong young bird. Eh, baka mapitpit. Baka manggulo. Dahil nga medyo malaki na rin tong inakay natin, oh. Hindi lang yan, mga singko, dahil nga parang nagpisaan yung mga Ano natin dito? Ito. Nakita ko rin to kanina. Barb din. Ayan o. Isang pair ng barb din. Isang dilaw, isang itim. Mga singko. Ayan o, nakita ko kanina. Nagpapakain tayo. Eh, meron ng shell na natanggal. Sabay pala sila ng itlog, mga singko. Kaya sulit ang breeding natin ngayon. Bali, tingnan natin. Pasilip nga lang. Ay, dalawa na siya, mga singko. Ayun o, may sumilip na dalawa. Medyo, ayun o, bumisa na rin, mga singko. Ayun o. Dalawa na yung kanya inakay. Bali, ang parents naman nito, eh, dilaw. Tsaka itim din na barb, mga singko. Ayan o. So, ayan, iwanan na natin. Baka may stress sa atin. Medyo ano yung magulang eh. Medyo nagagalit. Ngayon, mga singko, eh, silipin natin yung isa dito dahil nakita ko rin na pisa na. Bali, ito yung sitter natin. Ilagay natin yung itlog nung tawag dito. Ayun o, may sumilip na, mga singko. Ayun o. May inakay na, pero yung isa hindi pa pisa. Pero masyadong maliit kasi, masyadong baby pa. Ayun o, kakapisa lang. Maliit masyado to dahil ang parents ng inuupahan nila, eh yung Budapest, mga singko, ayun o. Yung malaking mata na parang alien. Bali yan ang anak niya, pinasiter natin dahil nga hindi makabuhay. Nahihirapan magsubo sa sobrang liit ng tuka. Hindi na natin gagalawin, baka ma-stress, sayang. Baka mapitpit, sobrang liit kasi. Ang hirap magbuhay ng mga Budapest. Yung tipler natin, mga singko, ayun o, mitlog na rin. Mga Pakistani natin na direct import. So ayan, bali may inaabangan pa tayo sa stencil, eh, medyo nangitlog na rin. Yung oriental, eh, abangan natin kung mapipisa niya. Dahil may egg na rin, mga singko. So ayun, medyo maganda ang ating umaga. Habang nagpapakain tayo, eh, nakita natin kaagad dun, oh, may basag na itlog, mga singko. Nagpisaan na pala yung mga ating alaga. Ito kaya, kailan may itlog? Silipin na natin habang wala pang gaanong customer dahil mapuputol ang video na naman natin kapag may mga bumibili dyan, mga singko. Ngayon, dito, eh, medyo alalay lang ako dahil laki ng pinto, mga singko. Binuksan ko siya. Dito meron tayong magkakulay ito, mga singko, ayun, oh. Baka tingin ko pares to. Medyo maliit pa ito ka. Ito, magkakulay sila, oh. Yung isang yon, tsaka ito, mga singko. Laki pa ng ilong nito. Tingin ko ito yung kak. Yun yung hen, yung nasa dulo, mga singko, yun, oh. Yung nasa dulo. Bali, tingin ko pair ito. Try natin pagsamahin mamaya doon sa pwesto. Ngayon, meron tayo dito parang borga. Ayun, oh, ganda ng mata. Puting-puti. Ngayon, oh. Kak ito, ang laki, mga singko. Ito yung tinatawag nilang slate. Yung iba tawag nila dito eh barless. Pero ang talagang tawag dyan, mga singko, eh slate. Ayun, ang ganda ng mata, puti. Parang tipler. Ngayon dito meron tayo parang ano, parang opal. Mamaya hawakan natin yung isang yon. Ganda ng kulay, ayun, oh. Ma-brown-brown siya na parang opal, ayun, oh. Kaso may mga halo siyang puti eh. Ayun, oh, meron pa tayo isang borga dito na puti. Meron tayo dito parang dan, mga singko. Tapos yung iba parang Batman na, ayan, parang Batman na. Tapos meron tayo dito, ito, ang ganda nito, oh. Para siyang Black pied na ang tawag dyan. Pero malalaki ilong ah. Ayun, laki rin ng ilong nitong brown mga singko. Mamaya maghawak tayo ng mga ilan. Itong brown na to para siyang red grizzle. Mga singko, kung mapapansin nyo, meron tayo isang parang tiger red dun, no? Hiniwalay natin dahil nga medyo siksikan sila dito. Meron pa isang blue pied dyan. Ito yung Taiwan natin, tsaka yung PHA eh. Sinama ko na muna dyan mga singko. Bali dito, meron akong nakitang tatlong puti. Dalawa sa dulo, isa dito na parang borga. Mga pure white ito mga singko. Kaya tingin ko dyan eh madaling makuha. Pure white. Tapos ngayon meron tayo dito. Ang gaganda ng mga ibon. Yung isa dun sa dulo, meron siyang bahid. Pero tingnan natin mamaya yung mata niyan. Pulang-pula yung mata niyan mga singko, napakaganda. Ayun oh, nakita nyo? Oh, pulang-pula oh. Parang magkakawa na yata. <laughs> Nakapikit. <laughs> Pulang-pula yung mata. Talukap pala. So ayun, bali hawakan natin yung iilan dito. Ang ganda nito mga singko. Oh. Maliit lang yung tuka niya, parang pan-display. Pero ang ganda niya. Yung kulay, ayun, nakakulay niya to. Tingin ko pair sila. So ayun, bali hawakan natin yung ilang piraso dito. Dahil nga para matutukan natin ng close up. Ito siguro, tsaka yon, try natin hawakan. Ang ganda niya eh, ayun oh. Barakudo pa. Tsaka yung isa, ayun oh, try natin hawakan yan dahil ang ganda nitong young bird na to. Hindi ko alam kung young bird to, medyo may edad na. May mga leg band naman sila mga singko eh. Itong isang to, naka-club ring pa ng UFC. Ayun oh, black pied. Ngayon, hawakan natin. Mga singko, unahin na natin tong black pied. Napakaganda pala niya. Ayun oh. Dito sa malapitan, medyo dito tayo, medyo against the light tayo. Yun! Lumitaw, ang ganda mga singko. Ayan oh, ang ganda pala niya. Black pied na, eh, tinistisan, mukhang ginawang breeder dahil ito yung naka-club ring ngayon, oh. May Chinese character pa, UFC 2023, dala to ng tropa mga singko. Taga Camiling pa ang naghatid nito. Ayun oh. Itong mga to mga singko, eh, taga Camiling pa ang naghatid sa atin. Ayan oh, isang tropa pips na nanonood sa atin na taga Camiling, eh, medyo nagbabawas siguro, kaya nagbawas siya ng mga puro off color dahil napapanood siguro niya na mahilig tayo sa off color. Kaya tingnan niyo naman yung ibon. Ang ganda nito. Unang hawak pa lang natin, pogi-pogi no. Ayan oh, pati talukap, itim. Ngayon hawak pa tayo ng isa dahil maraming maganda. Ito namang isang to mga singko, ito yung tinatawag na red check na parang grizzle. Ayun oh. Red check siya, ayun oh. Red check. Kung titingnan mo, red check. Pero pagdating dito sa ulo, eh grizzle na. Ang maganda sa kanya, eh bumubuhaghag ang ilong. Tingnan nyo, oh. Ang laki ng ilong. Mukhang paputok na, pero maganda dyan, eh dalawa singsing mga singko. At least may mga singsing. Ayun oh, nakikita nyo yung spot na yan. Yan ang markings na kak siya mga singko. Dahil sa mga brown, may mga spot silang mga itim. Eh malamang kak yan. 100%, hindi naman 100%, sabihin mo ng 80 to 90% eh kak. Kasi madalang magkaroon ng spot na ganyan yung mga hen mga singko. So yun, bali ito eh sure cock ito sigurado. Ayun, sa itsura nga lang, laki. Pero ganda na kulay ah. Ngayon, hanawakan natin yung isa pa. Ito naman yung tinatawag nilang slate. Eh, kasi yung iba kasi tawag nila dito eh barless. Pero hindi siya barless. Iba ang barless mga singko. Ito yung tinatawag nilang slate na kulay. Sa itsura, ang ganda, oh, ang gwapo.
Yung mata niya para siyang titler. Puting-puti na pearl eye. Ang maganda dyan, malaki. Ayun oh, pogi-pogi. Malaki ibon, malaki ilong, maganda yung mukha, maganda kulay, may singsing, saan ka pa? <laughs> Ah, sa'yo na, ikaw na! <laughs> Ngayon, silipin natin yung isa. Ayan oh, bali, ito yung parang fancy. Ang ganda niya, mga singko. Ang cute! Yung mata niya, eh, kakaiba. Iba yung hugis ng mata niya. Pati dito sa kabila, mga singko. Sa kulay, eh talagang kamukha niya isa. Hindi ko alam kung magkapatid o magkapinsan o magkamag-anak, magkapitbahay. <laughs> So ayan, ang ganda ng kulay. Maganda tong pagsamahin mamaya doon sa pwesto, mga singko, dahil nga magkakulay, magkamukha, tsaka mukhang pair sila, babae lalaki pa. Ayun o, ang ganda niya. Mukha siyang pigeon owl. Yan yung tinatawag nila pigeon owl. Fly away!
Sky.
Oh, ito yung gusto kong hawakan, mga singko, dahil yung kanyang kulay eh parang nagkahalo-halo na. Dito sa may bandang balikat niya eh para siyang blue check sana. Kaso may humalong brown. Yung buntot niya eh maganda, parang sa stencil eh, no. Ngayon, parang nahaluan din ng puti. Yung ulo niya hindi siya checkered eh, hindi siya blue. Ma-brown-brown din. Pagdating sa katawan eh parang violet. Ayan, ganda na kulay, mga singko. Tricolor. Para siyang tawag dito. Para siyang opal na hindi ko alam, na pied. Kaso pied ang tawag dyan. Baka opal pied ito dahil nga may mga puti-puti. Ang ganda na kulay. Mukhang babae pa. May leg band siya. Dalawa pa. Mga singko, oblong yung isa. So ayan oh, <laughs> ang ganda nito. Silipin natin yung sinasabi kong puti dyan na mamula-mula yung mata. Mukhang magkaka one eye yata. <laughs> Pero hindi, maganda yung ibon eh. Babae. Ayan oh. Silipin natin yung isa. Ayan oh. Ang ganda kasi ng mata niya na maputi pa siya. Eh, mamula-mula yung mata. Nung tinignan natin eh, parang magkaka one eye pa <laughs> dahil nakasarado. Pero maganda yung ibon. Silipin natin. So ayan mga singko, bali ito na siguro huhulihin natin. Tignan nyo naman yung mata. Wala pala siyang one eye. Baka tinuka lang. Pero tignan nyo yung mata, mga singko. Puti siya pero yung mata niya kakaiba. Ayun oh. Parang ano, John Arden. Ganda ng mata. Parang may umiilaw pa sa ano. Kaya yung pagka-pearl eye niya ay manipis na parang umiilaw sa mata. Pula yung mata niya na pearl eye. Ayun, ang ganda mga singko, puti pa. Jackpot tayo dito. Hen pa to. Ayun, ang ganda ng itsura. Baka may bloodline to, hindi lang natin alam dahil nga hindi naman natin natanong sa tropa pips natin na taga Camiling kung ano mga bloodline dahil nga nagbabawas lang. Basta binilang ko lang, maganda kasi kulay kaya hindi ko na natanong. Pero sa itsura, ang ganda niya mga singko. Parang white bandits oh. Ganda pa ng mata. Pearl eye na pula. Tapos parang John Arden yung mata niya. Oh. May kumikislap doon sa, ayun oh, yun oh, muntik na makawala. Ayun oh, may kumikislap doon sa pinakadulo ng itim niya mga singko. Ganda ng ibon. Grabe, jackpot na naman tayo dito. Puro off color.